Ayan nga guys, ang ating ulam ngayon ay paksiw na isda. Um, hi! Hi mga ka-Rich Style, ito ang ating ulam ngayong araw. Magpapaksiw tayo ng isdang matambaka. Yan ang ating ulam, one hundred ninety ang kilo niyan. Kaya hindi sa kalakihan at hindi rin kaliitan. Paksiw na matambaka. Natin ang seasoning, lagyan rin natin ng asin. Lagyan natin ang luya, suka. Yan, salang na natin ang ating paksiw. Oops, ayan, luto na ang ating paksiw pagkalipas ng labing limang minuto. Yan, tikman natin. Mm, sarap ng sabaw. Yan, paksiw lang ang malakas sa araw na ito. Thank you for watching guys. Bye-bye. Ingat kayo lagi. God bless. Ayan nga guys, ang ating ulam ngayon ay paksiw na isda. Um, hi!